Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ibayong dagat, mga mahal ko pong kapatid at sa ating mga taga-subaybay. Uh, sa mga hindi pa po nakasamba, may pagsamba pa po bukas. Ako po ay kakatapos lang po magsamba sa gabing ito. Dito po sa aking uh, lokal. Uh, ating pong pag-uusapan ngayon, uh, yung tungkol po sa uh, matapang na vlogger. Kung inyo po matandaan, ay si Epepanio Labrador. Pero hindi po yan ang tunay na pangalan. Uh, yan po ay kanya lamang ginagamit para sa kanyang channel. Ngunit, ang kanyang laging sinasabi ay reaction mo, birada ko. Pero para sa akin, reaction mo, kapahamakan niya. Bakit kapahamakan yon? Dahil siya ay maraming kasong kahaharapin sapagkat siya ay dinimanda na ng buong iglesia dahil sa kanyang kalapastanganan. Hindi naman siya pinakialaman at hindi naman siya inaano. Bakit siya nakikialam sa Iglesia ni Cristo? Kaya dahil sa kanyang ginawa na puro pagbibintang at wala naman siyang ebidensya ang maipakita sa kanyang sinasabi, kaya paano niya papatunayan kung totoo ang kanyang mga pahayag? Kaya yan ay mga salitang fake news, sapagkat wala naman siyang kinalaman sa loob ng Iglesia ni Cristo dahil hindi naman siya naging kaanib at naniniwala lamang sa mga sabi-sabi. Kaya fake news ang kanyang mga sinasabi at hindi niya yan mapatunayan sa korte. Kaya ngayon, tingnan mo, akala ko ba napakatapang niya nung una? Pero ngayon ay naduduwag na.
Bahag na pala ang buntot. Nung una ay parang aso na tahol ng tahol na walang kinatakutan. Pero bandang huli, bumahag ang buntot. Bakit? Nagtatago na siya sa kabundukan at hindi po umistidi sa isang bundok lamang, kundi nagpalipat-lipat siya ng mga bundok na kanyang tinataguan para siya'y hindi mahuli at makatakas sa mga kaso. Hindi mo ba alam na pag hindi ka umaatin at hindi mo harapin ang iyong, ang iyong kahaharaping kaso, ay mawawantid po kayo? Kaya hindi habang buhay ikaw ay laging na, nagtatago. Ikaw ay masukol at mahuhuli ng otoridad ng batas. Kailangan mong pagbayaran ang ginawa mong kalapastanganan at ang mga sinasabi mong walang basihan. Niyuyurakan mo ang kaming mga iglesia ni Cristo, at lalo na sa aming namamahala sa iglesia, na wala naman siyang kasalanan sa iyo at wala din kaming kasalanan sa iyo. Bakit ka galit na galit sa amin, mga iglesia ni Cristo? Ngayon, sa ginawa mo, harapin mo. Magpakatunay kang lalaki. Magpakatapang ka. Tapang mo nung una eh. Sabi mo nga, wala kang takutan eh. At wala kang pakialam kung magalit ang mga, kaming mga iglesia ni Cristo sa iyo eh. Eh bakit nagtatago ka? Hindi po kami mamamatay tao. Kaya dapat kung lumabas ka, harapin mong kaso mo para makulong ka. Kasi baka mamaya may ibang may galit sa'yo at ano mangyari sa'yo ay ibintang po sa amin. Kami ay nagdidemanda sa'yo para ilagay namin sa batas ang nararapat na parusa para sa'yo. Hindi po kami mga kriminal gaya ng pinapalabas mo. Kaya yung mga paratang mo na kami ay mga kriminal ay dagdag kaso mo yan. Kaya maganda-handa ka ng pira, mambudol-budol ka na sa mga uh, hinihinga mo ng tulong, mga kumakampi sa'yo, dahil talagang gagastos ka ng malaking pira.
dahil sa iyong ginawa. Oh. Kaya wala pong mabuting maidudulot sa iyong ginawa, sapagkat lahat po ng mga lumalaban sa Iglesia ni Cristo ay hindi po nagtatagumpay, sapagkat may Diyos po na gumagabay sa aming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Kaya pagbabayaran mo ang lahat ng iyong ginawa sa amin na mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, sapagkat kami nanahimik lamang, nagulantang lang kami sa iyong ginawang kawalang hiyaan sa amin. Yan lamang po. Bye-bye.